Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, Huwebes, November twenty-seven, twenty twenty-five, Huwebes ng ikatatlumput apat o huling linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Daniel, chapter six, verses twelve to twenty-eight. Noong mga araw na iyon, nakita si Daniel nang nananalangin ng kanyang mga kaaway. Kaya't dali-dali siyang isinumbong sa hari. Ang sabi nila, "Hindi po ba't naglagda kayo ng kautusan na sa loob ng tatlumpung araw ay walang mananalangin sa sino mang Diyos o tao liban sa inyo at ihahagis sa kulungan ng mga leon ang sino mang lumabag dito?" Sumagot ang hari, "Ayon sa kautusan ng Media at Persia, hindi mababago ang kautosang nilagdaan ko." Sinabi nila, "Mahal na hari, si Daniel po na isa sa mga bihag mula sa Huda ay lumalabag sa inyong kautusan at tatlong beses pa kung manalangin araw-araw." Nang malaman ito ni Haring Dario, nabalisa siya at maghapong inisip kung paano maililigtas si Daniel. Nang magkaroon uli ng pagkakataon ng mga kaaway ni Daniel, lumapit ang mga ito sa hari at sinabi, "Alalahanin ninyo, mahal na hari, na di maaaring baguhin ang alinmang kautusan sa Media at Persia." Dahil dito, iniutos ni Haring Dario na ihagis si Daniel sa kulungan ng mga leon. Ngunit sinabi niya rito, "Naway iligtas ka ng Diyos na pinaglilingkuran mo ng buong katapatan." Ang pintuan ng kulungan ay tinakpan ng isang malaking bato. Tinatakan ito ng pantatak ng hari at ng kanyang mga ministro para hindi mabuksan ng sino man. Ang hari naman ay umuwi sa palasyo, magdamag siyang hindi makatulog. Hindi siya tumikim ng pagkain at ayaw niyang paaliw. Kinabukasan, maagang nagbangon ang hari at nagmamadaling pumunta sa kulungan ng mga leon. Pagdating doon, malungkot siyang tumawag, "Daniel, tapat na alipin ng Diyos na buhay. Iniligtas ka ba niya sa mga leon?" Sumagot si Daniel, "Mabuhay ang kanyang kamahalan. Hindi po ako na ano pagkat ang bibig ng mga leon ay pinatikom ng mga anghel na sinugo ng aking Diyos. Ginawa po niya ito pagkat alam niyang wala akong kasalanan ni nagagawang masama laban sa iyo.
Dahil dito, labis na nagalak ang hari at ipinaha, ipinahango niya si Daniel sa kulungan ng mga leon. Nang siya'y maiahon, wala silang nakita kahit bahagyang galos sa katawan ni Daniel. Ang lahat ng may kinalaman sa pagkahagis kay Daniel sa kulungan ng mga leon ay ipinahagis doon ng hari, pati ang kanilang sambahayan. Hindi pa sila halos sumasayad sa kulungan, ay nilapa na sila ng mga leon. Pagdating sa palasyo, sinulatan ni Haring Dario ang lahat ng lahi, wika at bansang kanyang nasasakupan. Anang sulat, sa lahat ng kinauukulan, iniuutos ko sa lahat kong nasasakupan na matakot at gumalang sa Diyos ni Daniel. Siya ang Diyos na buhay at maghahari magpakailanman. Hindi mawawasak ang kanyang kaharian at mananatili habang panahon ang kanyang kapangyarihan. Siya'y nagliligtas. Gumagawa siya ng mga kababalaghan sa langit at lupa. Iniligtas niya si Daniel sa mga leon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at habang tayo papalapit ng papalapit sa pagtatapos ng ating pong kalendaryong pangliturhiya ng simbahan, muli sa atin pong narinig na kwento sa ating unang pagbasa, kwento ni Propeta Daniel, kung saan ay nagpakita siya ng katatagan, ng pagsasabuhay ng pananampalataya, no, na kahit na mayroong ipinag-uutos na bawal silang magdasal, pero siya po ay gumawa pa rin ng paraan para masagaw, maisagawa niya o maging faithful siya sa pagdarasal. Bagamat mayroon po talagang mga tao na humahanap ng ikakapahamak ni Daniel, kung kaya nang makita nilang nagdarasal si Daniel, isinumbong ito sa hari at sinusulan ng hari, no, na dapat parusahan si Daniel. Yun nga po, no? Si Daniel ay hindi natinag, hindi siya natakot kahit na siya ay uh, parusahan ng kamatayan, no? Ipakain sa leon. Pero siya po ay nanatiling matapang, uh, matatag, no? Talagang pinangatawanan niya na ang kanyang ginawa ay nararapat ayon sa kautusan ng Diyos. Kaya mas nanaisin niya na mamatay, sundin la, masunod at ipakita lamang niya na siya ay tapat sa pagsunod sa utos ng Diyos. At hindi natakot na suwayin ang utos ng hari kahit na marami ang nagbabalak talaga ng hindi maganda sa kanya.
Kaya sana po, no, sa pagtatapos natin ng, ng taong ito, nawa ay maihanda rin natin ang ating mga sarili. Uh, maglaan ng uh, oras para tayo po ay makapagdasal at tiyakin natin na hindi maagaw ng anumang alalahanin o anumang mga pag- pinagkakaabalahan natin sa mundong ito na makaligtaan natin ang magdasal. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.